Alam niyo ba na kapag naituloy pa sana ang pagsasabatas ng MAPHILINDO sa ating bansa, lalago at lalawak tayo sa pakikipagkalakal dahil nasa pagitan lang natin ang China at Africa, lalong-lalo na ang India. At hindi malayong maaabot sa ating pakikipagkalakal ang Middle East, South America, Australia o maging sa Estados Unidos sa mga daanan nito sa Karagatang Pasipiko. Kaya kung magiging realidad ang MAPHILINDO, sobrang laki ng bansa natin. Hindi lang Pilipinas ang hawak natin, kundi kasali ang Malaysia at Indonesia. At posibleng sumali din ang mga karatig bansa nito kagaya ng Thailand, Vietnam, East Timor, Singapore, Brunei, Laos, Sri Lanka, Papua New Guinea at Myanmar. Bakit? Kasi ang mga bansang ito ay magkaisang lahi na Malay at ang Pilipino ay isang Malay. Dahil noong panahon pa ng ating mga ninuno, binansagan na ang ating teritoryo bilang mga isla-isla na may sobrang dami ng lawak ng resources. Hindi lang ginto, tanso at iba pang mga mahahalagang kayamanan na matatagpuan sa ating lupa. Ngunit masagana din tayo sa langis, lalong-lalo na ang pangkabuhayan ng mga pagkain kagaya ng pang-agrikultura. Marami ding nagsasabi na ito ay land of ophir dahil sa mga hindi mabilang na mga resources na mamimina sa ating lupa. Kung kaya, magkakaroon tayo ng kontrol sa lahat ng shipping line na nagbibigay ng siyamnapung porsyento ng mga supply ng enerhiya ng Japan at Taiwan, walumpung porsyento ng pag-import ng langis ng China, pati na rin ang hindi mapag-aalinlangang pag-akses ng potensyal na siyam na raang trilyong cubic feet ng natural gas na nasa ilalim ng mga ito. Kung kaya, ang China ang may pinakamaraming matatalo sa isang nagkakaisang MAPHILINDO dahil sa pakikipagkalakal. Ukol naman sa ating pangdepensa, ang MAPHILINDO ay nangangailangan lamang ng isang bagay upang ilagay ang isang epektibong depensa, isang super navy. Masyado kasi tayong malayo sa kahit saan na kahit ang land-based na Air Force ay maaaring maglagay ng isang matagumpay na pag-atake maliban kung ang pag-atake ay nagmumula sa Taiwan. Ang pagtutuon ng pansin sa lahat ng pagsisikap ng militar sa paggawa ng barko, taktika ng pandagat at seguridad sa dagat ay dapat ang unang prioridad ng kapuluan.
Ang matagumpay na pagtatayo ng maritime perimeter sa paligid ng kapuluan ay magiging mahirap para sa sinuman sa bansang maghahamon na lusubin tayo. Ukol naman sa heograpiya ay kapag ang MAPHILINDO ang maisabatas, ang Pilipino at Malaysian ay hindi na mag-aaway tungkol sa Sabah, maging ang Indonesia at East Timor. Ang Brunei ay hindi na manghihinayang sa lupang naibigay sa mga ninuno niya, maging ang Thailand, Singapore, Laos, Myanmar at iba pang mga karatig na bansa nito dahil nagkaisa na ang ating lupa. Kaya posibleng magiging napakalaking imperyo tayo na imposibleng lusubin o sirain ng mga dayuhang mananakop. Higit pa diyan, magiging mayaman tayo at posibleng mahihigitan na natin ang Estados Unidos. Ang Pilipinas, kasama ang Malaysia at Indonesia, ay posibleng tatawaging MAPHILINDO Empire. Ngunit, kung sasali ang mga karatig na mga bansa sa MAPHILINDO, ay posibleng tatawagin ang ating bansa na United Malayan Federation o U M F. Isa pang nakakamangha kung ang MAPHILINDO ay naisabatas, ang bansa natin ay magkakaroon ng sobrang daming mga lingwahe at paniniwala, maging ang mga kultura nito. Kung ang Pilipinas ay may isang daan at limampung mga wika, ang Malaysia naman ay may isang daan at tatlumpu at ang Indonesia ay may pitong daan na mga wika. Hindi pa kasali diyan ang mga wika ng taga Papua New Guinea, Laos at Myanmar, pati na din ang Singapore. Siguro tayo ang pinakakakaiba sa lahat, hindi lang sa laki ng ating bansa at samut-saring kultura at paniniwala, kundi maging sa wika din. Kung alam nyo, ang MAPHILINDO na batas ay pangarap pa ng pambansang bayani natin na si Doktor Jose Rizal na pag-isahin ang mga mamamayang Malay. Ang pag-iisa sa mga Malay ay lubos na binibigyang prioridad na nagreresulta sa maraming kaganapan na nagaganap sa loob ng rehiyon dahil malaki ang naiambag ni Doktor Jose Rizal sa paglikha at pagsasagawa ng mga kaganapang idinisenyo upang magkaisa ang mga tao. Kung naaalala nyo, noong Hulyo nineteen sixty-three, si Pangulong Diosdado Macapagal ay nagpatawag ng isang summit sa Maynila kung saan ang tatlong bansa ay pumirma ng isang serye ng mga kasunduan upang malutas ang mga kontrobersya sa mga dating kolonya ng Britanya ng North Borneo at Sarawak na sumali sa Malaysia.
Ang mga kasunduan ay nagbigay daan para sa mga bagong pag-unlad sa rehiyon na kalaunan ay makakatulong sa pag-unlad ng bansa sa kung ano tayo ngayon. Bagamat ang pagkakaisa ay inilarawan bilang isang rehiyonal na asosasyon na lalapit sa mga isyu na pinagkakaabalahan ng bansa natin at ng Malaysia at Indonesia. Ngunit sa Malaysia ay isang taktika ito na ginamit natin at ng Indonesia upang hadlangan ang pagbuo ng Federation of Malaysia bilang kahalili ng Estado ng Malaya. Ang ating bansa ay may sariling pag-angkin sa silangang bahagi ng Sabah o dating British North Borneo, habang ang Indonesia ay nagprotesta sa pagbuo ng Malaysia bilang isang imperialistang pakana ng Britanya. Ikinategorya ng mga taga-Indo at Pilipino ang paglagda ng kasunduan sa pagitan ng Britain at ng Federation of Malaya bilang isang balak para sa una na magtatag ng isang kolonya sa loob ng kanilang mga hangganan. Ang pag-aakalang ito ay nagresulta sa mainit na salungatan sa pagitan ng Malaysia, Indonesia at Pilipinas. Kaya ang nangyari ay binuwag makalipas ang isang buwan ng si Sukarno, presidente ng Indonesia, ay nagpatibay ng isang patakaran ng konfrontasi o sa Indonesian ay confrontation sa bagong tatag na Malaysia. Inaangkin ng mga Indonesians na ang pamahalaang Malayan ay nagpahayag noong Agosto dalawampu't siyam na ang Malaysia ay mabubuo sa ikalabing-anim na Setyembre nineteen sixty-three bago malaman ang resulta ng referendum ng mga kagustuhan ng mga taga-Borneo. Ang proklamasyon ng Malaysia ay ipinagpaliban hanggang Setyembre labing-anim upang bigyan ng oras ng taga-United Nations na mag-ulat. Ang pangkat ng U N ay nag-ulat na pabor sa Malaysia. Ngunit tumanggi ang Pilipinas at Indonesia na kilalanin ang bagong federasyon. Kung kaya noong Setyembre labing-anim, pinutol ng Malaysia ang diplomatikong relasyon sa dalawang bansa. Gumanti ang Indonesia sa pamamagitan ng pagputol ng ugnayang pangkalakalan sa bagong bansa. Ngunit ang U S sa ilalim ni John F. Kennedy ay lumilitaw na nagbigay ng lakas ng loob sa MAPHILINDO dahil umaasa ito na mababawasan nito ang pagkakataon ng Indonesia na maging isang komunista.
Ngunit sa kasamaang palad, ang MAPHILINDO ay hindi natuloy. At ang batas na ito ay kasalukuyang nakulong at nakabaon at hindi makalabas dahil sa mga batas na naihain na ng Malaysia at Indonesia na pumipigil sa pagsulong ng MAPHILINDO. Dahil kung naisabatas pa sana ang MAPHILINDO, isang malaki at mayamang bansa sana tayo ngayon na may malawak na kultura, paniniwala at wika. Ngunit pinagdududahan ng nakakarami maging sa taga Malaysia at Indonesia na ang rason kung bakit hindi naituloy ang MAPHILINDO ay dahil sa laro ng pampulitika. Dahil kapag naituloy ang MAPHILINDO, isa lang ang mamumuno sa nagkakaisang mga bansang Malay at yun ang hindi sasanghayunan ng mga sakim sa kapangyarihan. Kaya ang magagawa na lang natin ay pagtibayin na lang ang ating bansa at marunong makontento kung ano tayo ngayon bilang Pilipino at matutong magkaisa para sa mabuting layunin ng ating inang bayan, lalo na sa pagpapayaman nito. Dahil kung ating itutuon sa iba ang ating atensyon, siguradong mauwi lamang tayong umaasa at maiiwanan ang ating bansa dahil lamang sa batas na mabuti sana, ngunit nakalibing na sa hukay ng mga kasaysayan. Kaya ikaw, ano ang masasabi mo ukol dito? Huwag nang mahiya na magkomento sa ibaba kung may mga tanong, opinyon o karagdagan man. Kaya kung inyong nagustuhan ang video natin ngayon, huwag niyong kalimutan na mag-like at subscribe at malayang ibahagi ang ating napag-usapan ngayon. I-click niyo na din ang notification icon upang ma-notify kayo para sa iba pang mga video. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin upang mapalawak pa ang ating kaalaman. Hanggang sa muli.